So ato nang gikuha ang litson, mga ka-idol, kay ato na ning gutad-gutaron, mga ka-idol, para ato nang kani kay makaon, mga idol. Apurti sa paggutad pa lang nako, mga ka-idol, agpanakmo la kita, mga ka-idol, kay tungod sa kahumot sa litson, mga ka-idol, tungod kay ang panit, mga ka-idol, kay purting crispy gayud, mga ka-idol, no. Tan-awan niyo, mga ka-idol, sus pastilan ang panit ana ukab ang panit, mga ka-idol, apakatulon panlon-tulon na kita. Hello, what's up, mga ka-idol? Panibagong video, mga ka-idol, niya ta karon sa Santa Ana, mga ka-idol, nag agutad kita sa karning baboy, mga ka-idol, kay tungod kay imbitar kita sa kasal, mga ka-idol, nga kita gikuha sa pagpanggutad sa mga karne, ang labi na sa mga panakot, mga idol. Niya pod nato nga idol idol pod, mga ka-idol, no, nga followers nato nang nagtabang sa paggutad ani, mga ka-idol, para iya kong maubanan ani, mga ka-idol, no. Purting daghana sa karne, mga ka-idol, nagdampo og gayod ang karne, mga ka-idol. Ang inyo sa pong idol nang gutad-gutad kay human naman tagutad sa karne na dinita sa panakot na sad, mga idol, nanggutad kita para mahuman pud kasi pagluto, mga ka-idol, no. So niya pod ang uban, mga ka-idol, sila pod naga birada dinhi sa dapin, mga ka-idol, sila nakapangluto aning karne. Igo ra ta nagapanggutad aning karne, mga ka-idol, para pud nga matabangan pud nato sila sa ang ilang trabaho, mga ka-idol, para dali mahuman nato, mga ka-idol, no. Ini kuman, mga ka-idol, na ditso din ta sa litsonan, mga ka-idol, nagtuyok pud din ta ditso, mga ka-idol, no, kay tungod para pud nga natong matabangan sila, mga ka-idol, no. So purting lamia na sa litson, mga ka-idol, nagsinaw-sinaw na, mga idol, ala pula-pula na, mga ka-idol. So kita pud nga nagtuyok ani, mga ka-idol, pakapanilap-tilap na kita, mga idol. Purti na magud humuta sa litson, mga ka-idol, no. Pastilan, mga ka-idol. Kita ani, mga ka-idol, muna nga aglingi-lingi na lang kita, mga ka-idol, kay tungod agay pakatulon-tulon na kita tungod kay kalami na kay aglaway na man kita, mga ka-idol. Basta kita ning magatubang tag litson, mga ka-idol, tungod kay ang panit man gud, mga ka-idol, kay paborito man gud nato kini, mga ka-idol, no. Luto naman atong litson, mga idol, no. Ato na kaning kuhaon, mga ka-idol, kay ibutang na nato sa litson tray, mga ka-idol, no. Kaniya pod atong idol nga apurti sad kaayo nga active kay nato, mga ka atong followers, mga ka-idol, no. Naa pod atong igsuon, mga ka-idol, nag hawid sa litson, mga ka-idol, kay siya pud nagpuli-puli sa pagtuyok ani, mga ka-idol, no. Purting lamia sa litson, mga ka-idol, nga ato na kining i-plaster sa litson tray, mga ka-idol, no. Tungod kay, mga ka-idol, kay man naman ta litson, giabot na ta dinhi sa tigumanan karon sa diin nga moani ang atong kinasal, mga ka-idol, nga para kita karon makatigom dinhi nga nagpaabot sa ato nga kaslunon, mga ka
Kay tungod giabot na nga atong gipaabot, mga idol, no, ang kinasal, no. So atong saksihan kanila karon kung unsa ilang pagabuhaton dinhi. So atong pagalantawon, mga ka-idol. So usa ka malipayon day ang usa ka kinasal, mga ka-idol, nga nagpanumpay sila nga hukot bakos na gyud ang ilang kaminyoon.
Ato makita, mga idol, nga grabe ka malipayon gyud ang usa ka minyo, mga ka-idol.
Saksihan, mga ka-idol, kung unsa ilang pagabuhaton niini karong adlaw, mga ka-idol, no. So atong lantawon kung unsa gyud ilang pagabuhaton. So maka mga Atong makita nila, mga ka-idol, ang mga tamis nga mga pahiyom gud atong makita kanila, no. So grabe ka malipayon dai usa ka minyo gid, mga ka-idol, no. So ato pod ipakita ang mga dessert karon nga pag inig human ani, mga ka-idol, atong pagasalasuluan, no, atong pag salasuluan sa tanan ng mga kaparintihan nga mga kaigsuonan. Inig human, mga ka-idol, ato po nga pagasaksihan ang ilang mga pamaagi gala-gala, no, nga ilang mo gining inig human sa kasal magalagala kita, mga idol. So iyang papa ug iyang anak, so iyang mama pod, no, ani anak po karon nga nag pare sa iyang anak, no, ang iyang pagaubanan ang usa ka kasal. Malipayon kay sila sa ilang pagsaulog karon nga kasal sa iyang anak, no. So dinhi ipadayon nato, mga idol, ang usa ka gala-gala pod, mga ka-idol, no, na anay karon nga ato silang pagalantahon kung unsa gid ang pamaagi niini karon, no. So dinhi masugdan nato, mga kaidol, nga nina na abot na ang usa ka galagala, mga idol, ani na nang bitay na ang mga kwarta karon sa kilid sa ilang kalawasan, no. So ni nani nani di ang pamaagi, mga kaidol, no, nagpinaakay sa mga kwarta, mga idol, siguro, no. Nani di siguro. Sus, grabe kanindot, mga kaidol. Di apo ninyong idol puro nakatampo pod ta ani kay ila ta pod gi atawag, mga idol, nga ipagtampok kita nini, no. So ninyong idol, oh, wag ninyo makita, mga idol, nga nagtampok kita pod sa ilang asad celebrate sa ilang kasal, no. So ato pagasaksiyan ang ipag-inom sa bino. O so naghuman naginalukay na gayon, mga idol. So pastilan mang inani day kita day kung maminyo maghalok lang gyapon day kita ng mga idol, no. So usa ka malipayon nag-inom sa usa ka bino, ang matawag nga kung unsa ang bino mosad ang inyong pagminahalay, no. So atong pag-lantawon pod nila, mga ka-idol, nga naghinungitay ang usa ka kinasal, no. So pinakanindot, mga ka-idol, nga usa di ka kinasal inani di ay hinaot nga kini sila magpadayon ang usa ka minaghalay, oh, maghinugmaay hugot bakos na gyud kay nagpakasal na sila, mga idol, no. Inig human, mga idol, na dinhi ta karon nag salo-salo na kita sa mga pagkaon karon nga atong pagasalasuluhan, no. So niya na atong litson, mga idol, ato nang pagatadtaron, no, para makaon na tanan sa mga katawhan nga niya karon nagatambong aning kasal, no. So niya pod inyong idol nga purti ka abtik pod aning paggutad sa litson, no. Puyaw sa ninyong idol po nga hapak-hapak pod sa litson, no. So oh, diyan ato makita, mga idol, nga niya na atong mga kaigsuonan nga diin nga naghinamalay na. Oh, dinhi makita, mga idol, nga grabe nang kinaunay gid nato ani nga adlaw, mga idol, no. So nani ka simple ang atong kasal pero enjoy kay ta, mga idol. So mga idol, dinhi binunda kay nasad ta sa litson, no, kay tungod kay daghan kayo ang bisita, no, kahit sa ilang mga kaparintihan nga ang inyong idol pod magikuha sa pagpanggutad sa litson, no, kay tungod kay abtik pud kita ani, mga idol. Dinhi makita nga grabe tinataray pod sa inyong idol nga mga Binirahay pod, no? So niya atong ipakita pod na grabe pod nga kinandusay pa sa mga tao, no? Kinaunay gayud ba, grabe gid na hinamalay gid na basta kay nga kasal, kumbira gikaon kita. So kay na di pangino mga ka-idol, nagpakita pud ta sa palibot sa dagat, no? Kay inig human sa atong hinamalay ay mga ligo pud kita, magdinaspagay pud ta sa dagat.